Inunawa mo itong bersikulong ito, Ephesians chapter 4 verse 16, makikita mo na yung connection mo sa Panginoon, meron ding nakasalalay na nakakonect sa'yo. Makinig kayo, lalong-lalo na po kayong mga magulang. Kayo na may mga anak, mga kapatid. Amen. Mas titignan nila kayo kaysa si pastor. Mas titignan nila kayo, mga kapatid, kaysa kung sino man sa simbahan. Dahil pag naobserbahan nila kayo, amen, ha? Dahil mas matagal niyo pong kasama yung mga anak ninyo, mga kapatid. Dito sa church natin, ang emphasis ko sa pamilya ay talagang alam ninyo, talagang laging may diin. Amen, sa pamilya. Okay? Sa church nga eh, ang pinakamahalaga sa akin sa church, ha? Bilang tayo, mga tao sa church, yung mga bata, mga kapatid. Alam niyo kung bakit? Oh. Yung mga young people, maraming nagagawa din yan. Pero marami ding palpak yan. Mga nanay, may palpak din yan. Mga tatay, meron. Pero yung mga bata, kung makagawa man sila ng mali, mga kapatid, it is because of their innocence. Sila yung pinakamaayos na miyembro ng simbahan. Ang mga bata, mga kapatid. No. Kaya nga, dapat sa bahay, ayan, mga kapatid, nakikita tayo, mga kapatid, we are talking about the other parts are growing to us as a part of Jesus Christ, as a part of body of Christ. Tayo po ang tinitignan yan. Oh, dahil makikita lang naman nila ako, mga kapatid. Minsan, marami na yung 2 beses, 3 beses sa isang linggo. Pero ang lagi nilang nakikita, mga kapatid, kayo po sa bahay ninyo, mga magulang. Kayo po ang tinitignan ng inyong mga anak. O, kaya hindi nila papahalagahan ang panalangin sa church kung doon lang nila kayo nakikitang nananalangin at hindi sa bahay ninyo. Tandaan po ninyo yan. Kaya may mga bata na boring sa kanilang worship kasi hindi nila kayo nakikitang nag-worship sa bahay ninyo. So bilang katawan ni Kristo, mga kapatid, let us grow and let us be healthy everywhere. Huwag lang tayong katawan ni Kristo sa church, mga kapatid. Parang awa na ninyo sa bahay ninyo, kayo po ang mga pastor dyan, mga magulang.
Kayo po ang titignan ng inyong mga anak. Kaya nga, excited sila sa worship. Why? Because nakikita nila sa inyo, eh, sa bahay ninyo, nag-worship kayo. Umaawit din kayo kasama nila. Nananalangin kayo. Oh. Okay? Ay, itong anak ko nga, mga kapatid, eh, pag hindi ka mag-iingat dito, talagang ano eh. <laughs> Minsan, sinabihan niya yung nanay niya eh. Pinapansin niya tayo, mga kapatid. Tandaan niya yan. Mga anak niyo lang na siguro iba, hindi umiimik. Pero itong anak ko, eh, iba to, mga kapatid eh. Mas magaling pa <laughs> sa amin to. <laughs> Sabi niya sa nanay niya, mga kapatid, bakit pag nananalangin tayo ng pagkain, puro ganyan na lang ang panalangin mo, sabi niya. <laughs> Oh. <laughs> Mabuti ako, mga kapatid, hindi ganun lagi. Hindi ko napansin niya eh. Ibig sabihin, binabantayan nila, naririnig nila, mga kapatid. Oh. Eh sabi ko sa kanya, bago-baguhin mo rin kasi yung panalangin mo. But ikaw, sabi niya, paano ka ba manalangin? Naririnig niya, tanungin mo siya. Oh. Minsan, nag-i-English ako. Minsan, medyo mahaba-haba, lalo na pag may mga kailangan kong banggitin sa panalangin. Okay? So, napapansin po nila. Okay? Kaya, hindi po kasalanan ng church yan. Dahil tandaan ninyo, ha, if we do our part here in Ephesians chapter 4 verse 16, other parts will grow. Itong maganda, mga kapatid. So be a healthy part as Christ's body, mga kapatid, dahil ang maiimpluwensyahan mo ay yung pamilya mo. Mga kapatid, kung ayaw maligtas ng ibang pamilya, sikapin mo yung pamilya mo lalago, mga kapatid, sa Panginoon. Kung ayaw nila, di sila. Pero ikaw, pilitin mo yung magagawa mo, mga kapatid, para sila po ay maging malusog at malagong Kristiyano rin. At pag nakalakihan nila yan, mga kapatid, na ginagawa mo sa kanila, madadala nila yan at hanggang sa kanilang mga anak.